Hello mga mami! Mm, welcome to my vlog. May good news nga pala ako sa inyo. Hmm. May hawak ako ditong papel. At malalaman natin kung anong gender ng baby ko. Alam niyo naman na may dalawa na akong anak, may dalawa na akong lalaki. And pangatlo na to, malalaman natin kung anong gender niya. Kahapon kasi nagpa-gender na ako ay gusto ko magpa-gender reveal kaso no have budget ako kaya i-announce ko na lang sa inyo kung anong gender ng baby ko. Tara, buksan natin. Ito po. Hmm. Makikita na natin. Nung una, nagpa-gender ako kaso hindi pa kita ang Ah, nung una, nagpa-ultrasound ako kaso hindi pa kita ang gender ng baby ko. Kaya ngayon, pinaulit ko. Then ito. Kitang-kita na kung anong gender niya. Eight months na po pala ang baby tummy ko. Kaya, one month na lang at pwede na akong manganak. Ito po, date. Ang nakalagay dito, March three, twenty-five, twenty twenty-four. Kahapon lang ako nagpa-gender. Okay naman daw po lahat kasi <laughs> okay naman po lahat. Nakaposisyon na yung baby ko. Okay na. Then, lalabas na lang. Ang due date ko ay May ten, twenty twenty-four. May ten, twenty twenty-four. At ang nakalagay ay, ano ba? <laughs> Magpakalman. <laughs> Ang nakalagay sa gender ko ay Yes, baby girl. Baby girl, yes. Baby girl po siya. Akala ko po lalaki. Nung pagka sabi po sa akin ng nag-ultrasound po ay babae, nagulat ako. Kasi expect ko po talaga ay lalaki ang baby Tammy ko. Mm. Ngayon, alam na po natin ang gender ni baby Tammy, ay pinagre-ready na po ako para kasi one month na lang maaari na daw po akong manganak. Thank you. Chinare ko lang naman sa inyo yung Chinare ko lang naman sa inyo kung ano yung gender ni baby Tammy. Siyempre, may pangalan na rin kami. Good news and happy kasi may another blessing, may another baby. Thank you. Thank you po. Thank you to watching.